Kuya, si tito, si tita. Kumain na ba kayo? Okay, so ang balita ko, pumipila kayo, di ba? Para kumuha ng pagkain. Dito po sa rally natin, ng peaceful rally natin, hindi po kayo magugutom, tama? Ayan, kasi marami pong tumutulong at hindi po tayo bayaran. Hindi tayo bayarahan kasi mahal lang ho natin ang ating bayan. Hindi po ba? Ngayon po, ako po ay nandito, lumabas po ako sa social media, na-interview ako ni Maharlika. Wala ho akong takot dahil alam ko ang Panginoon ang naging gabay ko para magkaroon ako ng lakas ng loob. At tayong lahat ngayon, ako'y naniniwala na kaya kayo nandito kasi ang Diyos din ang nagtala para pumunta kayo dito. Para ipaglaban natin ang ating bayang minamahal. Tama po? Hindi po ako kandidato. Hindi din po ako vlogger. Pero mahal ko ang mga vlogger na nagmamahal sa katotohanan. Diba? Isang ordinaryong mamamayang Pilipina ho rin ako katulad ninyong lahat. Ngayon, ako po'y nagpapasalamat sa inyo pong pagtaguyod o pagtayo dito sa gitna ng ating laban. Maraming maraming salamat po talaga. At simula po sa araw na ito, araw-araw ako nandito. Bukas po sasamahan ko ulit kayo, aagahan ko na po. <laughs> Di ba? And sana nananawagan ho ako sa mga entertainer, yung mga musician, punta ho kayo dito, magkantahan tayo. Di ba? Again, mahal na mahal ko kayo. Alam ko, mahal niyo din kami lahat. Nagmamahalan tayo dito. Iisa ang ating lahi. I love you, everybody. And babalik ako mamaya. God bless everyone.
Okay, maraming salamat, Ma'am Cathy Binag.
Miss Cathy Binag.
Happy birthday in advance! Duterte! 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 Okay. Okay, thank you ulit, Ma'am Cathy. Tuloy-tuloy pa rin ang pila, tuloy-tuloy pa rin. Yung mga nakakuha na, pumunta na sa likod.
So yun po mga kabayan, no, ngayon po dito po ngayon kaganapan sa may EDSA Shrine. At nakita nyo nga po na nagsalita itong si Miss Cathy Binag, dumating po ngayong araw or ngayong gabi dito nga po sa may EDSA Shrine.
Ano?
At kung mapapansin po ninyo, no, yung ating mga kababayan ay parami po ng parami.
O yan, narinig natin si Ma'am Cathy Binag, isang matapang at sikat na Pilipina.
Ayan po, no. Hanggang doon po mga kabayan.
Ayan. Ayan yung nagpapakita po na suporta kay Vico Sara Duterte at kay Tatay Digong.
Oh, sige, sige. Pwede ano, atrasan tayo ng konti dito para mabigyan ng space dito.
Ayan po yung mga kababayan natin. Ayan.
Para mamaya mga darating pa mga celebrities. Kaya dito din ang punta nila. Alam niyo po, bihirang-bihira na makakita tayo ng isang babaeng katulad ni Ma'am Cathy Binag. Ayan. O sige. Brother, kuha mo.
Ay, sorry. Ayan si Miss Cathy. Ayan si Miss Cathy Binag po, no? Tina po natin. Miss Cathy Binag, boss. Ayan. Ayan, ganda ni Miss Cathy Binag, oh. Ayan. Ay, sorry po. Sorry po.
Sige po.
Ayan si Miss Cathy. Hello, Miss Cathy Binag. Hi.
Ako mag-selfie sa'yo, ate. Okay lang.
Makisuyo ako sa mga basura. Please, ano natin, maintain natin ang cleanliness.
Ay, salamat po. Salamat.
Pakipulot yung mga basura nyo.
Ay,
Iwanan natin itong mga na malinis.
Ay, pa-picture kay Miss Cathy Binag, oh.
Please, tulungan tayo yung mga basura.
Ma'am, pwedeng pag-greet yung ating mga kababayan.
Huwag niyo iwanan yung mga basura nyo.
hello, magandang gabi sa inyo lahat. Nandito po kami ngayon sa EDSA Shrine. Naway kayo po rin pumunta dito at suportahan po ang ating peaceful rally para po sa ikabubuti ng ating bayan. God bless.
Salamat, Miss Cathy Binag. Thank you so much.
Ay, thank you.
Ayan po.
Ay, baliktad.
Pinagkagulan si Miss Cathy Binag dito, mga kababayan. Daming picture-picture selfie, oh. Ang ganda ni Miss Cathy Binag sa personal, ah. Ayan. Oh. And, ay, kung nauuhaw po, dito po, meron po pinamimigay na tubig, tsaka may mga ano po pagkain, no, yung may saging, no, saba. Ayan, sarap. Ayan. Si Miss Cathy Binag.
Good evening po sa lahat po na nanonood ng ating live dyan.
Makisuyo po yung mga halaman.
Dito po sa EDSA Shrine.
Yung mga halaman, huwag po natin sirain.
Yan, live na live po natin napapanood si Miss Cathy Binag po, no? At kanina po ay nagbigay po siya ng mensahe dito sa ating mga kababayan.
Pakipulot na lang yung mga basura nyo.
So kung napapansin niyo po mga kababayan ko, sa may pati sa may taas ng footbridge, ayan po, may mga kababayan po natin tayo nakatuon doon, no? Ayan po yung ating pinakalikod. Ayan, hanggang doon ng tao. Ayan, shout out po dyan sa ating lahat mga kababayan, no? Samang kayong sulok ng mundo sa ating mga kababayang bayaning OFW, Filipino immigrants all over the world. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat.
O makisuyo, pakipulot ng mga basura.
Miss Cathy Binag po. Ayan, live na live po, no? Ayan. Hi, ma'am. Ingat, ma'am. Bye-bye. Ayan, pa-picture pa si ma'am. <laughs> Ayan. Ayan, dami pa. Daming tao. Ayan. Ang dami nag-selfie picture kay Miss Cathy Binag, oh. <laughs>
O makisuyo mo dyan yung halaman, yung halaman. O alis muna tayo dyan sa mga halaman, masisira.
Ayan.
Thank you.
Sino ang nakahawak ng mic? Sino nakahawak ng mic?
Alam niyo po, ano? Miss Cathy Binag, oh.
So, alam mo na yung edad ni Maharlika. Okay. Pare-pareho tayo. Ay, sorry, sorry.
Ayan, salamat po muli sa mga nanonood ng ating live dyan. Salamat po sa mga nag-share at nag-subscribe po sa ating channel. Sa mga nagla-likes po, maraming maraming salamat.
Okay, maraming salamat, Ma'am Cathy Binag.
Sa bagsak kay Ma'am Cathy Binag, Duterte! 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 Thank you, thank you. Thank you, Ma'am Cathy. Ingat palagi.
Na.
Stay strong and stay beautiful always.
So, ayan po, no? Ayan po. Sa mga hindi po naabutan si Miss Cathy Binag kanina sa kanyang mensahe, pwede niyo pong i-replay yung ating live dyan, mga kabayan. At sa ngayon po, kasalukuyan, siya po ay nandun na. At siyempre po, no, ating po narinig na araw-araw na po siya dito. Oy, yung anak ni Atty. Kong Marcoleta namigay ng itlog dito, oh, nilagang itlog. <laughs> Ayan.
Yan ang anak ni
Ayan.
Yes.
Yung anak ni Attorney Kong Marcoleta, mga kabayan ko, nandito rin. Ayan, no. Ayan, no. Diyan din po siya.
Yan ang anak ni Atty. Marcoleta.
<laughs>
Pati yung buhok, kuwang-kuwa yung tatay. Attorney, ano, Marcoleta, Attorney Marcoleta rin. Tulad ng tatay.
Ayan, kasama.